Machismo, may malakas pa rin ang machismo, patriarchy sa Pilipinas. Tapos yung usapin ng pagbabago sa relasyon, ah, ano yan eh, ma- mahabang, mahabang proseso yan na nagkailangan may pagbabagong kailangan mangyari sa pag-iisip, pananaw, hindi lang ng kalalakihan, kundi ng mga kababaihan mismo. Um, eh, but I must say, no, kung i-compare ko siya nung panahon namin nung ako ay bata-bata pa at ngayon, in fairness naman, marami nang nagbago sa attitude ng, ng lalo na ng mga kabataan sa usapin ng kanilang karapatan bilang babae. Um, wala kami nung, yung nakikita ko ngayon na mga na assertion ng mga kabataang babae sa kanilang karapatan, control over their bodies, and even their identities, their gender identities. Wala yan nung panahon namin. So, ibig sabihin, may, progr- may progression naman. Pero ang, ang problema dito, uh, nagkakaskade ba yan sa mga komunidad na kailangan talaga nating bigyan ng pansin? Kasi karamihan ng mga incidents of uh, gender-based violence sa ngayon ay nangyayari sa mga poor and depressed communities. Hindi na masyado doon sa mga uh, educated uh, sectors ng, ng lipunan. So, ibig sabihin, malakas pa rin yung gap, kaya nangyayari, nangyayari yung, yung ganong mga klaseng uh, cases, no? Marami pa din. Uh, and then, of course, there is the question of um, power again, no? Sa, sa mga komunidad. Uh, kung sino yung may access sa justice, kung sino yung marunong magdepensa ng sarili nila, sariling karapatan, yun ang may chances na ma, ma, makapanalo. Pero kung wala kang ganong klase, ang mas ang mas preoccupation mo ay saan ka kukuha ng susunod mo na kakainin, access to justice or even uh, tapping on the justice system will be the last in your list of concerns kasi kailangan mo kumain sa susunod na na na, na ano eh na, na oras eh. So yun ang ano, yun ang isang problema natin. Um, may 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 connection yung may connection talaga yung economic uh, status ng mga tao kung bakit nangyayari pa rin ang mga ganong klaseng problema tulad ng gender-based violence.
Mhm.
Yung statistics na kinote mo, year after year, palagi mataas ang ranking ng, ng Pilipinas.
Oo.
Mat, isa rin tayo sa pinakamataas pagdating sa, kunyari, educational attainment ng mga kababaihan, no? Uh, access to education ng mga kababaihan. Pero ang, yun ang problema sa statistics eh, kasi um, Bubuk pag-aaralan mo kung si, kung yung education na yan, uh, nagta-translate ba yan in terms of improvement in their quality of life? Kasi ako, kunyari nung nakaraang mga taon, kinwestiyon ko yung statistics na yan kasi ang tanong ko, eh bakit patuloy pa rin na dumadami yung paglabas ng mga kababaihan bilang migrant workers, no? Mga highly educated college graduates itong ating mga migrant workers na nagtatrabaho bilang um, domestic workers sa, sa labas ng bansa. Bakit sila lumalabas? Pero na, kasama sila doon sa statistics mo na mataas ang access to education. So may ganong klaseng ano eh uh, disconnect, no, sa statistics na yan at saka yung realidad. Kasi walang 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 opportunity para sa kanila dito sa bansa. Lalabas at lalabas sila kasi kailangan nilang kumayod para ma, mapakain yung pamilya sa Pilipinas.